CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Isinilalim na sa state of calamity ang lalawigan ng Batangas dahil sa epekto ng African Swine Fever o ASF. Inaprobahan ng mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Batangas kahapon ang motion para sa deklarasyon ng pagsasailalim sa lalawigan ng Batangas sa state of calamity dahil sa epekto ng ASF. Sang-ayon ito sa naging rekomendasyon ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa ilalim ng pamumuno ni Governor Hermilando Mandanas bilang chairperson batay sa PDRRMC Resolution No. 15. Opisyal itong pinagtibay ng mga miyembro ng nasabing kapulungan sa kanilang ika-33 regular na session sa pangunguna ni Vice Governor Jose Antonio Leviste bilang presiding officer. Nauna rito, isinilalim rin sa state of calamity ang bayan ng Lian dahil sa malawakang kaso ng ASF matapos kumpirmahin ni Municipal Veterinarian Andre Lapitan. Ikatlong bayan ng Lian sa Batangas na nagdeklara ng state of calamity, naunang bayan ng Lobo at ang Calatagan. Mula sa DWAL-FM 95.9 ito, si Renz Belda ng CMN Batangas nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.